Okay, this is a taste test.
Okay, ang, ang pangalan ko Yahya from galing sa Malaysia, Kuala Lumpur.
Oh, Kuala Lumpur.
Uh, ito ay sticky rice, sticky.
Tupig, yes.
Ah, okay. Ah,
Sticky rice in English, tupig, taste test.
oh, sticky, yeah.
Yeah.
Okay, ito try ko. Oh, yeah, mainit. <laughs> Sobrang init.
<laughs> Bagong luto.
<laughs> Oh, bagong luto.
Yes. Uh, okay, careful.
Uy, mainit. Okay, ito try ko.
Okay.
Malambot, malambot.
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 Yeah.
Parang gata.
Oh, yes.
Hmm, parang gata. Oh, masarap.
Yes, it's cooked with gata, ano?
Yes, ma'am.
Yes.
Ah. Sarap, masarap. <laughs> Oh, okay.
Okay, thank you. So, ito yun guys, tupig. Niluto ni ate. Ayan. So, yung hinihintay ko yung order ko habang maluluto. Yes, hi! Subscribe po, Mommy Star sa TikTok. Ayan. Bagong luto guys, dito lang yan sa Lisa's, Pangasinan, ano? Punta kayo dito guys pag papunta kayo ng Baguio. Oh, ang sarap ng tupig nila rito. Ang mga Malaysian ay nasasarapan. Ayan sila. Ayan. Ito yung store nila. Pak, ganun. Ayan. Mommy Star po. Bye-bye kayo ate. Salamat po. Thank you so much.
Thank you, ma'am.
Ayusin mo anak. Dapat nakahilera, ulo sa ulo ha. Ayan. Very good, very good.
Thank you.
Okay, thank you. Bebe, babalikan ko. Kukunin ko lang yung eme ha.
Sige po.
Lagay mo lang dun sa side. Thank you.
Thank you, ma'am.
Ilan?
Ha?
Pang ilan na?
Nasa likod na.
Ha?
Nasa likod na. Lapis na tayo.
Okay, parang raffle to. Oh! Ang mahiwagang tupig na pinipilahan ng madlang people. Ito yon guys. Dito lang yan. Tupig Pangasinan, Lisa's Restaurant, Pangasinan. Hi ate, I'm here again.
Mami, Mami Star.
Yes. Don't forget to subscribe to Mommy Star on TikTok. Sama nyo na sa YouTube. Pak ganun. Ayan na si Star.
Ayan na!
Ano, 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 ano daw? <laughs> Kami na! Kami na! Oh my God! Kami na yun, guys! Oh my God, natawag kami. Pang-siyam kami. Pang-siyam. Sa wakas. Matapos na kami mag-order. Matapos na kami kumain. Kami na pala. Thank you so much for the award.
So, gaano pong kasarap ang inyong tupig dito sa Lisa's Restaurant?
Sasagot? Saan po sasagot, ma'am?
Yes?
one hundred percent, ma'am. Masarap po talaga ang tupig namin.
Mm. Pak ganun. Ayan na, nasaksihan nyo na. Galing yan kay ate.
Christy po.
Ate Christy per minute. Pak ganun. Ayun na. Pinapak na, iuwi namin yan sa Manila. Pauwi na kami, bebe. Nag-subscribe ka na ba?
Yes po.
Yes, thank you so much. This is your time to shine. Yan. Pak na pak ang kanyang dimple. Kaya siguro mas masarap ang uh, pag-prepare ng tupig dahil sa kagandahan ng kanyang dimple. Parehong-pareho ng kay Mommy Star. Pak ganun. Ayan. thirteen, Mami po. <laughs> Ayan. Babalik naman kami dito sa matagal na panahon. Ano masasabi mo, Madam Baby?
Mm.
Ang haba ah.
Diba?
Oo.
Inspiring.
Ito yan. Murang-mura lang yan. Sticky rice with coconut malagkit with buko.
Yes.
Pati mga Malaysian, dinadayo yan dito, guys. Sarap na sarap sila.
Yes, sobrang sarap kaya niyan, guys.
Kaya kung ako sa inyo, pumunta na kayo dito, guys.
Dayuhin niyo, worth it kaya.
Aha. Ayan na, ang epic na dalawang tali. Oh, isa na lang.
Ayan na.
Uy, bagong luto lahat.
Kain ba tayo sa car?
Siyempre, magkalat tayo sa car. Yan.
Ayan na.
Mm-mm. Yung suka na daan.
Meron.
Yeah. May paggupit. Ayan. Yan.
Okay, ilan na lang.
Para walang mintis. Ito na yun, guys. Mahiwagang tupig.
three hundred, ma'am?
Ayan. Okay.
Thank you po.
Pak, ganun. Thank you so much po. Bye!